Ayan mga pasta dito, guys. Oh. Ayan, mura lang. Dito ito sa shop sa Italia. Bibili tayo ng mga pasta. Mukhang masarap ang mga pasta dito eh. Ito mga tinapay oh. Bili tayo.
Allora, 18,77. Appena arrivata la pasta.
Pasta. Ayan. Mura lang. Mga marami pa dito iba. Ito masarap din. Mga homemade nila yan. Pasta.
Guarda, no, quella da mezzo. Un pacco, un pacco. Devi mettere sul carrello vuoto. Vai.
Yeah.
Ma la Flavia ha fatto già?
Ayan, tsokolata. Ayan. Tsokolata. Naghahanap ako ng chorizo, guys. Diba? Mga prutas. Ah, kaki. Sarap yung kaki. Kaki. Yan, mga gulay, fresh. Yan. Gulay. Prutas.
Er hat ja versucht, was zu ändern, aber die.
Diba? May mga noodles din sila, oh. Ay, mga ano to, mamas. Chorizo ang gusto ko dito, hinahanap ko. Pero magaganda yung, may mga pasta rin sila dito, oh. Pero yung mga homemade nila na mga pasta masarap. Yung nandun sa unahan. Masarap yun. And then, dito tayo sa ano. Pagkain ng pusa. Tayo sa mga, ano kaya to? Alak. Ayan. Ano to? Alak? Mura lang pala, oh. €1 lang. Ito naman ay Mga alak. Doon tayo banda kasi hahanap ako ng chorizo. Ah, mahal ang pistachio nila eh. Mga abot na lang 6 euro. Eto, mga ano nila, malamig. Magkano kaya itong pugita? 3? Lasagna. Lasagna, oh, 3. Ito mga cocktail na ano, oh. Mga panlagay nila sa pasta. Masarap yan. Wala tayong basket, guys. Kuha tayong basket. Ah, ito pala mga chorizo nila dito. Ayan. Chorizo at cheese. Kuha tayo ng lagayan. Kasi bibili din tayo. Anong gatas? Ito milk. Basket. Kuha muna tayo basket. Ayan, basket dito. Cheese. Ito yung mga cheese-cheese nila, oh. Tinapay. Milk. Ah, ito mura lang. Bili tayo niyan. Gatas.
Sì, il lontano. Qual è quello più saporito?
Tinapay lalaki.
Più o meno uguali. Sì, quello. Così, sì, va bene.
Excuse me.
Magari un po' di prosciutto crudo, dai. Quello lì no. Quello niente, no, quello, bravo. Quel punto lì. Va bene. Anche netto, tutti e due, dai.
Ano?
Va bene. Quello che hai tu è Parma. Ma che punto è? No, perché questo qua. O verso il fuoco.
Sarap.
No, ho cambiato idea, non è di Parma.
Ito 5. 5 franc lang. 5 euro pala.
Bili tayo. Nueve.
Ma anche io ieri poi mi sono accorto, ho detto, perché poi ieri mattina sono venuto tardi.
Ito na lang yung aking pinamili kanina sa pinuntahan kong grocery dito sa Italia, guys. Binili kong tinapay, ayan. Ito ay 1 euro. Siyempre, beer. Ito beer ay 2 euro din to, something, ganun. Dalawa na siya. Bumili ako. Kasi mahilig ako uminom ng beer. Tapos ito panglagay sa herbal-herbal, panlagay sa spaghetti, pasta. Tapos ito, bumili ako ng pasta na makulay-kulay ang buhay. Ayan siya, guys. Siyempre, bumili ako ng 4.5 euro. Ito ay ano, chorizo. Yung sa atin ay ano, tawag dito. Chorizo to eh, nabili ko. Siyempre, alak. Lalagay ko to sa box. Yan, alak. Mura lang yan, guys. Tingnan niyo. Diba? Yan yung aking mga pinamili dito. 33 euro lang yan. O, diba? Ayan na. Doon yan sa grocery na pinasok ko kanina. Ang sarap nito, beer. Papatulog.